Hey guys, marami magsisale ngayong September at pumili na ako ng limang smartphone na mayroong malaking discount ngayon. Umpisa ko dito sa pinakamura, itong si Redmi twelve C. Lahat ng variant ng Redmi twelve C ngayon is naka super discounted ng presyo ngayon. From three gig thirty-two gig na merong five five na S R P dati, na ngayon is naging around three thousand na yung kanyang presyo. Tapos mababawasan pa siya ng one two pagka ginamitan mo ng voucher. Meron ding four gig sixty-four gig na version niyan na merong four five na lang na presyo, na dating six five yung S R P. Sa specs ng Redmi twelve C, okay pa rin naman siya para sa akin. Meron siyang six point seven one inches na I P S L C D display, Helio G eighty-five na processor, fifty megapixel na main camera, at five thousand milliamp hour na battery. Tamang-tama lang guys yung kanyang specs para sa may ganyang presyo niya ngayon. Compare nung unang labas niya na merong five five na S R P nga sa may three gig thirty-two gig lang na version. Pangalawa itong si Infinix Note thirty four G, meron siyang eight five na S R P sa may eight two five six na version at magiging six five na lang siya. Hindi ko alam kung meron pang tatalo sa may ganyang specs niya ngayon para sa may ganyang presyo niya ng Infinix Note thirty four G dahil meron siyang six point seven eight inches na meron ten eighty p resolution, one twenty hertz sa refresh rate, punch hole na camera at sixty-four megapixel na main camera. Helio G ninety-nine yung kanyang processor at merong five thousand milliamp hour na battery at forty-five watts sa charger. Para sa may six five na na magiging presyo niya ngayon, sobrang panalo yan. Actually, hindi lang naman si Infinix Note thirty ang mga nakasale ngayon, halos lahat ng Infinix. Pili na lang kayo kung ano yung pasok dyan sa may budget nyo. Pangatlo itong si Tecno Pova five Pro five G, magiging eight eight lang yung kanyang presyo na merong ten thousand na S R P. Pwedeng pwede na yan dahil medyo mas maganda yung specs niya compare kay Infinix Note thirty five G dahil meron nga siyang sixty-eight watts sa charger, itong si Tecno Pova five Pro, habang naka forty-five watts lang si Infinix. Tapos meron pa siyang L E D backlight sa may likod para sa mga notification. Sa display meron siyang six point seven eight inches at one twenty hertz sa refresh rate at ten eighty p resolution. Wait nyo na lang guys yung aking full review sa smartphone na yan dahil kaka-order ko lang sa may Shopee noong nakaraang gabi. Pangapat, ngayon na ang tamang panahon para bumili ng Poco X five five G na merong fifteen thousand na S R P sa may six one two eight na version. At magiging nine thousand na lang siya. Tapos may less one two pa yan. Pwedeng pwede na dahil kahit paano naka five G na nga siya na meron Snapdragon six nine five. At meron pa siyang AMOLED display at one twenty hertz sa refresh rate. At mas maganda pang gaming ang Snapdragon six nine five compare nga kila ni Infinix Note thirty five G at Pova five Pro five G dahil meron lang silang Dimensity sixty eighty five G na processor. Hindi lang yan guys sa mga nakasale ng mga smartphone, halos lahat ng brand nakasale ngayon. Pumili na lang kayo kung anong mga gusto nyo. At lastly, talagang ayaw magpaawat na Narzo fifty Pro five G. Hindi lang siya sa may Shopee nakasale ngayon. Pati sa may TikTok at Lazada, discounted na rin yung kanyang presyo. Ito sa may Lazada, hintayin nyo na lang sa may mismong nine nine dahil magiging seven five na lang yung kanyang presyo. Mas mura pa siya compare sa may Shopee na merong eight five. Super panalo guys ang Narzo fifty Pro five G ngayon para sa may ganyang presyo niya dahil sobrang mura na nga niya. Meron akong bagong review ng Narzo fifty Pro five G ngayon, nasa first comment yung link. Like na lang po guys kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching!